Welcome or welcome back to my channel.
Natatawang kwento ni Francine nang tanungin siya sa isang podcast kung sino sa showbiz ang nakilala niyang artista na plastic para sa kanya, ang sagot niyang walang pag-alinlangan.
Most plastic?
Panoorin.
Yeah, for you, pinaka plastic. Lahat naman sila, lahat naman tayo plastic kahit pa paano, di ba?
O, hindi ako ah.
Sino yung pinaka? Oh, sige, sige, lahat kami.
<laughs> Kaya ako umalis eh. Kaya ako umalis eh. <laughs>
Sino pinaka plastic?
Sa nakilala ko siguro, si Pauleen Luna. <laughs>
Wow, why? Really?
Yeah.
Why? Ano yung experience mo?
Kasi pinagkikita siya sa amin before sa Bubble Gang.
Uh-huh.
Parang, alam mo yun, parang chumichika siya sa EP, ganyan. Basta magaling siya sumika sa ganyan.
Mm-hmm. Ano?
Tapos, alam mo yun, like, may boyfriend siya before, guys, this is ganyan. Parang, okay, guess ka lang naman dito. <laughs> Tsaka na blind item ako, feeling ko siya yung nag-chuchu kasi chismosa yun eh.
<laughs>
Ay, <laughs> sorry naman.
What was the blind item?
Sorry pala.
No, what was the blind item?
Tungkol doon sa Boracay namin. Kaya tuloy yung may-ari nung walang yung resort tayo. Galit na galit sa akin. Ayaw niya nang magpa-film ng sino raw tong artista na to?
Pero what was the chismis? What was the chismis?
Kasi dinescribe ako, kulang na nga lagay picture ko eh. Akong ako naman eh. Diba? Pero ang nagsabi, yung manager-manager niya, na ewan ko,
So, yun nga, pero ano nangyari? Ano, what was the chismis? Sige na, sabihin mo sa akin.
na ano, na ang supla-suplada ko raw sa mga fans, hindi raw ako nagpapapicture, ganyan-ganyan.
What was the chismis?
Ah, hello, nandun ako para sa trabaho, di ba? <laughs> Hindi naman ako nandun para magpa-picture. Basta excited siya ito pagsasabi at feeling ko siya ang nagchismis.
So you think, si Pauleen.
Oo, kasi chismosa siya. <laughs>
<laughs>
Yun, sa tingin ko siya yung ano, pinaka-plastic na nakilala ko. Pero syempre may iba pa do, pero siya na ata. <laughs> Okay.
Yeah, we're looking for number one. You're right. 25.